Guys, what's up? Magandang gabi sa atin lahat. At ngayon ay March 31, Friday, araw ng sahod. Pero guys, gusto lang i-share sa inyo kung paano mag-shoot ng video unboxing si Papa Russ. Ang unang-una kong ginagawa kapag gagagawa ako ng video unboxing ay nililinis ko ang aking table. So guys, malinis na ang ating table. Kaya ang gagawin ni Papa Russ naman ngayon ay kukunin ko ang mga kailangan kong gamitin tulad na lang ng Zoom H1, lapel, SSD para sa gamit-gamit nating camera. Tapos guys, ang gagawin ko, ipe-framing ko ng maganda. At kailangan gwapong-gwapo si Papa Russ sa framing ng ating video unboxing. So ayun guys, naka-framing na na maayos ang ating camera, malinis na rin ang ating table. Ngayon, kailangan naman natin si Mama Peng para hingin sa kanya ang ating video unboxing. Peng!
Penging Huawei A990BL.
Tapos syempre guys, ikakabit ko ang lapel at ilalagay ko yung SSD sa camera. Ito guys, yung behind the scene natin ng pag-video unboxing. So, tatawagin ko ang aking cameraman at magpapa-frame tayo. Ipo-focus niya sa akin, tapos saka na tayo magsasalita ng video unboxing natin. Cameraman, please focus. Unboxing na po. Cameraman, please. Guys, what's up? Test. Unboxing, video unboxing, A990BL. Kaya ako pumapalakpak guys para mag-sync ang audio natin at saka yung audio dun sa ating camera. Alright? Bass! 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 Puro na lang bass ang hinahanap mo, best! Pero kung talagang ayaw mong maglagay ng subwoofer sa ating tenga, ito ang second option natin. Ayun, natapos na natin yung video shoot natin kanina. Kapag kasi simulan ko guys na mag-edit, gamit ko yung Final Cut, no? Ang ginagawa ko, pinapatay ko yung ilaw dito sa studio. Unang-una para makatipid sa kuryente at syempre mas komportable tayo mag-edit. Yon. So ginagawa ko, wala pa kasing wireless lapel si Papa Russ, kaya nagta-transfer pa ako ng ginamit kong audio sa lapel ng Zoom H1 natin na audio recorder. And then gamit natin yung SSD. So mag-edit ako guys, kukunin ko yung mga file ko Gamit itong ating external na SSD. So hindi ko na siya tinatransfer sa Mac. So mas mabuti sana kung itatransfer ko muna at mag-edit ako. Kaso guys, 256 gig lang kasi itong gamit kong pang-edit. Yon. Tapos, gumagamit din ako ng earphone. So syempre, para hindi ko maririnig yung mga tao sa office kapag nag-uusap sila. Okay guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng video na to. Kung nasa YouTube ka, guys, please mag-subscribe na kayo. Yon. Sa lahat ng mga kadroid natin dyan sa FB page natin, maraming maraming salamat sa inyo guys. So i-edit ko na to para may post na natin yung video unboxing natin ng Awei A990BL.